So, ulam for today mga kainday ay fried chicken. So, yung chicken, yung breast chicken is nahugasan ko na at nahiwa ko na din ng pa-cube size. And then, lalagyan ko, lalagyan ko naman ngayon ng, pipigaan ko ng half lemon mga kainday. So, bago ko i-fry chicken yung manok, i-fried, pa-fry ko yung manok. So, minamarinate ko muna siya ng five to ten minutes. So, pipigaan ko siya ng lemon, half lemon. Ayan. So, ayan, pinipigaan ko nga ng half lemon. So, ayan. So, inano ko siya.
Can I have a lemon?
One minute. Ayan. And then, next naman dyan. Then, next ay ilalagyan ko ng black pepper mga kainday. Ayan.
I have to play Mario.
Then, lalagyan ko din ng asin mga kainday. Ayan. Then, lalagyan ko din ng Italian herb seasoning, seasoning mga kainday. Ayan. At lalagyan ko din siya ng,
No, no.
lagyan ko ng soy sauce mga kainday. So, ayan.
Smells like a egg.
Kunting patak lang. And then, next ay lagyan ko ng kunting magic sarap. Kunting magic sarap. Then, lagyan ko siya ng one egg mga kainday.
I, I want lemon. Where's the lemon? I want lemon. I want
Then, lagyan ko siya ng konting tomato paste mga kainday. Ayan.
tomato.
Tsaka ko imimix. Then, imimix natin mga kainday. Imimix natin siya. So, ayan. At naka-gloves ako. Gagamitan ko lang ng kamay. Kasi mas masarap daw ang kinakamay. Namimix ng maayos kapag ginagamitan ng kamay. So, mga kainday. Then, lagyan ko din ng konting oil. Ayan, konting oil. Ayan.
Ibababad ko siya ng ano mga kainday, five to ten minutes mga kainday para ma-absorb niya yung mga nilagay kong seasoning mga kainday. So, ayan. So, tatakpan ko muna mga kainday kasi magwe-wait tayo ng five to ten minutes, okay mga kainday?
A few moments later.
So, ayan mga kainday, after ten minutes, na-marinate na siya, na-marinate na yung manok, yung pang-fried, fried chicken mga kainday. So, gagamit din ako ng harina. Flour all-purpose mga kainday, kailangan ko din to para sa pag-fry ng fried chicken. So, ayan. Ko din ng bowl. At ilalagay ko dyan yung harina, yung flour mga kainday. So, gagamit lang ako ng one cup of flour para sa, ano, sa chicken. Ayan. Parang ano siya, uh, ano bang tawag doon? Basta yun na yun. Ayan. One. Tapos lalagyan ko siya ng, lagyan ko siya mga kainday ng salt. Ayan, salt. Ayan. At mag-add din tayo ng black pepper. Ayan. And then, imimix natin dyan. Imimix lang natin. Ganyan lang. Pwede rin tayo maglagay ng magic sarap dyan mga kainday. Kaso, naglagay na ako, naglagay na kasi ako dito ng magic sarap. Kaya hindi na. Kaya okay lang kahit wala na dito. Tsaka pwede rin tayo mag-add ng, ng ano, ng, ano bang tawag doon? Pwede rin tayo mag-add dyan ng breadcrumbs, breadcrumbs plain mga kainday. So mag-add ako ng konti. Ng, ito binili pa namin to sa Red Croissant Bakery. Ayan. So mag-add ako ng half of, one half of cup. So ayan, mag-add ako. In-add ko yung breadcrumbs, breadcrumbs. Then i-mix natin. So habang may mix natin, magpainit na tayo ng kawali. Natin yung ating pagpa-fryda ng pagpa-fryda ng manok mga kainday. So ayan, open natin. So ayan. So ayan, uh, na-mix ko na siya. So ilalagay naman natin yung ating minarinate na manok dyan sa ating harina with breadcrumbs mga kainday. So ayan, hiniwa-hiwa ko siya ng ano lang, mga maliliit kasi nga, dalawang bata yung kakain. Ayan, nilagay ko dyan. Ayan, ganyan.
Ganito lang, easy recipe lang, easy cooking mga kainday. Alam nyo kasi, nakaka, ano din, nakakasawa mag-isip ng papakain sa mga alaga. Ako lang nag-iisip lagi. Wala na ako maisip, kaya ito na lang, fried chicken na lang. So, ayan. So, ayan mga kainday, after ten minutes, na-marinate na siya. Na-marinate na yung manok, yung pang-fried, fried chicken mga kainday. So, gagamit din ako ng harina. Tapos, mix natin. Ganyan lang. Ganito lang kasimple mga kainday. Ganito lang ka-easy. Simple recipe, simple cooking, ganyan. Easy, easy lang to, easy, easy. Ano lang to, pekos, anong tawag doon? Mekos-mekos lang mga kainday. Ayan. O, diba, dito lang kabilis. So, ayan, at mainit na yung ating pan. Paglalagyan na natin ng, lagyan na natin ng mantika. Ayan, lalagyan na nga natin ng mantika yung ating pagpiprituhan. So, ayan. Dapat medyo madami yan. Ayan, ganyan. Okay na yan. So, painitin din natin yan bago natin ilagay yung manok na hinalo natin sa harina. Kailangan mainit din yan. Para crispy, crunchy. Ganun. Hi! Pakwit muna saglit habang nagpapainit ng mantika ang inyong inday. Hello everyone! This is Inday. Pakwit muna habang nagpapainit ng mantika. Hi! Hi everyone! Kumusta ang lahat? Salamat sa support kay Inday Eve's T V. So ayan, umuusok na yung aking mantika. So ilalagay ko na yung manok mga kainday. Lagay ko na muna. Inday, nailagay ko na yung fried chicken. Hindi ko na nakuha ng video. Hindi pala naka-on kanina. Sorry. So ayan. Hindi nakalubog yung mantika, yung fried chicken. Wala kasi akong malalim na lutuan ng manok. Ay, tumalsik. So ayan. So ayan mga kainday. Ganyan lang. Ayan. So may natira pa dito. Ilagay ulit natin. Second batch na siya. Ayan. Ganyan lang kabilis magluto ng ulam. Lagay natin. Ganyan. Mix natin ulit.
After mga two minutes, uh, baliktarin natin yung manok para hindi ma-burn. Mga kainday, baliktarin na natin. So, nagsasaing na din pala ako mga kainday. So, ayan. Sabay-sabay kasi mahirap may alaga kasi akong dalawang bata. So, kailangan sabay-sabay. Ayan nga oh, nag-aantay na oh. Ayan yung bunso ko. Ngam. So, luto na mga kainday. Lagay natin dito. Ayan. Para madrain yung, para madrain yung mantika. Ayan. So, ilalagay natin tong second batch mga kainday. Ay, hindi. Kasya na pala to sa dalawang bata. So, yung natira mga kainday, itatabi ko para bukas may ulam yung kulit. Yung panganay ko. Ayan.
Na yung food ng aking mga alaga. So, ayan, dalhin ko na dito sa kanila.
Never been one day I'd be losing you. In another life, I would be your girl. We keep all our promises, yes, against the world. In another life.